Congratulations for this uh, project and for your award recently.
Po.
Pasadong-pasado tayo dyan.
<laughs>
<laughs> And um, I feeling ko natanong na to sa'yo kanina eh, pero can, can you tell me kahit konting-konti lang tungkol sa role mo dito na Mira? Mira Mara? Nalilit Mira.
Mira po.
Sino si Mira?
Si Mira po ay isang fan, tumitira po siya sa sarili niyang world, sa sarili niyang fantasy world.
Hmm.
Tsaka po, she grew up with her father na gustong, gustong, gusto makita ang mother niya na um, as her fantasy world, pumunta sa Mars, <laughs> ganun po.
So puro pala adventure si Mi, ano, yung character mo.
Oh, yung utak niya po.
Yung utak niya.
Opo.
<laughs> Well, parang ikaw din ba ganun ka rin ba? Ah, <laughs> so may may hugot pala sa personal na ano, sa mga adventure, may ano, pinanggagalingan.
Minsan po. <laughs> Opo. Opo.
<laughs> Pero with with this project, uh, ano yung reaction mo when this was offered to you? Nung sinabi nilang, ay, ikaw gagawa ng role na to.
Um, sobrang happy po ako kasi po, it's another father-daughter po na movie. And syempre makakasama ko po si Papa Jeff po. Eh. Kaya po sobrang sobrang excited ko po nun.
Kamusta siya sa set niyo bilang uh, father? Pa- pasado ba si <laughs> si Jerald parang father?
<laughs> Yes po. And sobrang saya niya po kasi lagi po siya nagpapatawa kapag po, you know, napapagod na po minsan yung mga cast kasi, eh, mga crew and cast kasi po, um, late na po yung shooting. Nagpapatawa po siya. And ayun, masaya na po <laughs> ulit.
So parang ano, napapagaan niya yung set.
Yes po. With, <laughs> opo.
Tapos tawa ka lang ng tawa din sa kanya. So, <laughs> ano yung mga joke niya na bentang-benta sa'yo na hindi mo makalimutan? Or kahit ano lang, yung mga ginagawa dun sa set, bo, na nag-joke lang din siya.
Kasi po, ano eh, pa, paiba-iba po mga <laughs> jokes niya eh.
Ah, <laughs> antara, hindi pala nauulit.
<laughs>
<laughs> Anyway, ah, uh, nakita ko yung parang poster nyo and then may nakalagay dun sa caption nyo na parang inspired siya dun sa uh, Mexican film.
Yes. Yes po.
Napanood mo rin yun?
Opo, napanood ko po siya.
Okay. So, kumuha ka din ba dun ng parang inspiration para sa role mo or may medyo may binago kang, uh, syempre personal touch?
Um, pinanood ko po kasi siya for the for knowing the plot kung ano yung mangyayari po. Pero, with all the um acting po, I took it from my originality po.
Wow.
Pero syempre, with ano po, konting spice with the original actress po doon.
Mm.
Kaya yun po, kumuha din po ka ng konti.
Eh, uh, si, si Direk Aki, uh, ang pangalan niya, nakalimutan ko.
Chris po.
Si Direk Chris, first time mo din siya makatrabaho.
Opo, and first time ko rin po makakita ng direk na sobrang hands-on. Nagtutulak na rin po siya ng dolly habang nagde-direct po. And uh, one take po siya. Lagi po siyang one take lang. And as I said po, sobrang hands-on po niya. Tsaka kapag mag-explain po siya ng gagawin namin, sobrang detailed po. Kaya alam na alam po namin mga actors po. Tsaka kapag po nag-shooting kami, para pong naglala- na, nagsasayahan lang po kami.
Mm-mm.
Para hindi po kami sobrang pressured po. Ganun po.
Ganun kagaan yung set.
Opo.
Pero yung heavy drama yata yung nakita ko sa trailer, grabe, ang, ang galing mo dun sa ano, yung sa bandang dulo, yung umiiyak na kayong dalawa.
Ay, thank you. <laughs>
<laughs> Mahirap bang ano, ah, well, alam ko ginagawa mo na to ng ilang beses na, pero mahirap bang umiyak ah, in front of a, a camera?
Hindi naman po because as long as alam mo po kung ano yung iisipin mo po talaga dapat. Pero po kapag ah, hindi mo po, hindi mo po alam kung paano maramdaman yung eksena po na yun, doon po yung medyo mahirap.
Anong ano mga tips sa'yo ni Direk or ni nung ibang kasama mo sa set pag ganun? Pag humihingi ka, minsan humihingi ba ikaw ba sa kanila ng parang uh, tips, ganyan?
Opo.
Anong sabi nila?
Sabi po nila, isipin yung character po. Kung ano sa, sa tingin mo mararamdaman ng character kung ganyan po. And yun din po sinasabi ng mga directors po sa akin. And hanggang ngayon po, gamit ko po yung technique po na yun. Kasi directors po kasi, kapag po may ganyan, sabi niya, wag ka mo, wag mo ipipressure sarili mo, kaya mo yan. Yun po lagi niya sabi.
Kaya naman pala.
<laughs>
<laughs> So, um, an- kailan pa ito mapapanood ulit? Tama, October na, no?
eleven po, October eleven.
October eleven. Lapit na pala. Kinakabahan ka na malapit na ipalabas to?
Na-excite lang po ako. <laughs> Pero kinakabahan din po kasi kung baka ano po yung <laughs> acting ko po doon.
Ay, hindi mo pa nakikita.
Ah, hindi pa po.
Eh, ayan. So, excited tayo makita na for the first.
Yes po.
Ang tawag dito, ah, excited ka na medyo kinabahan din. Pero, ano yung gusto mong mapanood namin kapag nag-showing na sa eleven? Ano yung mga dapat naming abangan? Pero wag mo i-spoil yung mga eh, ano, kaabang-abang dito.
Gusto ko po maabangan niyo po yung mga drama scenes <laughs> kasi may mga mabibigat po na eksena talaga. And ah, marami pa pong plots po yun eh. Marami pa pong mga twist po. Kaya abang-abang <laughs> lang po kayo. Kasi po doon sa trailer po, kala niyo po yun na yun ah.
Hmm.
<laughs> Hindi ba po yun?
Ay, may, pa- may pasabog pa.
Opo. <laughs>
Baka naman may ano to, kasunod to na awards din, na acting awards.
Ay, sana po. <laughs>
<laughs> Kung sakaling, ayun nga, ma-recognize ulit yung galing mo dito, anong, ano yung mga natutunan mo sa pelikulang ito?
For the moral story po na
Yes, oh, sorry. So yung role mo mismo, yung mga natutunan mo.
natutunan ko po is, syempre mahalin po lagi yung mga parents natin. And uh, always give someone a second chance. And that, katulad po sa trailer, um, meron po tayong pag- pag-aari na sa atin lang. At kapag binigay natin yun, hindi na natin yun pwedeng mabawi ulit. Hi po, I'm Althea Ruedas and I'm Mira in Instant Daddy. Instant Daddy will be showing on October eleventh in Cinema Nationwide. Sana po panoorin niyo!